Good day mga lodi ko ay. For today's video mga lodi, mapapalaban na naman tayo sa gibaan mga lodi ko ay. Eto mga lodi oh, kasama ko yung rider ko mga lodi. Kasi hindi bahay kubo ang gigibay natin mga lodi, kundi yung bahay-bahayan ng mga, ay, hindi ko alam niya mga lodi, basta lagayan ng mga halaman mga lodi ko ay. Ayan oh, at may kasama pala ako mga lodi oh. Ayan oh, si Ka Michael.
Ayun na.
At eto mga lodi ang aming gigibain mga lodi oh. Huwag na natin patagalin mga lodi ko ay.
Tara, go! Simulan na natin! Go! Woo! Mga lodi. Nakakapagod mga lodi. Malaki-laki pa ito mga lodi ko. Ito mga gigibay, no? Ayan, no? Kaya marami na ako nagigiba. Kaya problema mga lodi, yung martilyo ko, ay hindi, yung martilyo nila kinuha. Kaya wala akong magamit. Pahinga muna mga lodi. Eh, go! Eto na mga lodi, dumating na yung martilyo ko. Yan. Go na naman. Okay! Woo! Yay pa rin mga lodi ko ay. Walang titigil. Mm! Oh mga lodi ko ay, bubong naman tayo mga lodi. Pang, pang, pang. Go! Konti na lang.
Dinalaw ako ni Tatay Jesus mga lodi ko ay. Ah, tigil muna ako sa trabaho. Ang dumi-dumi ko. Huh. Eto na mga lodi.
At eto na nga mga lodi ko ay, eto na na Tatay Jesus mga lodi, kasama si Commander at yung dalawang taga Nueva Ecija mga lodi. Gusto lang nilang makita yung bahay ko mga lodi at nagamot na lang sa akin mga lodi ko ay. At hindi nga lang tagal mga lodi, umalis na rin sila mga lodi kasi meron pang pupuntahan si Commander mga lodi ko ay. Pero ang importante dito mga lodi,
Nalaman na ni tatay yung bahay ko. Tatay. <laughs> Eto na mga lodi ko ay. Back to work na naman tayo mga lodi. Tatay Hilot mga lodi, dinalaw lang ako mga lodi. Nagamot na lang mga lodi ko ay. Kaya go, trabaho ulit. Okay na mga lodi ko ay. Nagiba na namin, tapos ng trabaho. Ito kanina, ngayon. Ayan na. Wala na niya. Kaya mga lodi, hanggang dito na lang. Pahinga ulit. Bye-bye! Boom!